Walong practical tips kung gusto mong mag-umpisa ng isang foodcart business. What's up, mga kadiskarte? Kung hindi mo pa ako kilala, ako si Kim Patrick Llanes. May ilang taon na rin sa foodcart business na hanggang ngayon gumagana pa naman. Kaya narito ang walong practical tips kung mag-uumpisa ka ng foodcart business. Tanong ko sa iyo, gusto mo bang magkaroon ng foodcart business? Alam ko maraming gustong pumasok sa ganyang uri ng negosyo dahil mabilis simulan, madaling gawin, at kahit sa maliit na halaga kayang umpisahan, di ba? At alam naman natin, pangarap ng maraming tao na magkaroon ng sariling negosyo. Pero alam mo rin ba, sa bawat 10 foodcart business na nag-uumpisa, higit kalahati ay hindi nagtatagumpay sa unang 6 na buwan. Bakit? Kasi akala nila madali. Akala nila trending lang, sapat na. Pero kulang sila sa totoong diskarte, sa mindset at sa tibay ng loob. Ngayon, kung gusto mong malaman paano ka hindi mapabilang sa mga mabilis bumagsak na negosyo, tapusin mo ang video na to hanggang dulo at siguradong marami akong mai share sa iyong tips. Promise yan. Baka ito na ang video na makakapagpabago ng negosyo mo o maghanda sa future business na gusto mong simulan. Tara, simulan na tayo! Pero bago yan, ito muna kwento. May kaibigan ako, pangalanan lang nating Mark. Si Mark na ubod ng bobo dahil sa puro sablay na pinaggagawa niya sa negosyo niya. Noon si Mark ay simpleng empleyado. Sumisweldo ng 15,000 a month, pero tulad mo may pangarap din magkaroon ng sariling negosyo. Ayaw na niyang magtrabaho habang buhay or maging empleyado habang buhay. Kaya naisip niyang magtayo ng foodcart business na agad-agad din naman niyang inumpisahan. Alam mo kung paano siya nagkaroon ng idea para magtayo ng isang foodcart business? Isang araw kasi nakita niya na may trending sa social media, sa TikTok. Nakita niya may trending na milk tea, trending na hotdog sandwich, trending na atay baga. Basta makikita rin yun sa kahit anong platform ng social media. At dahil doon, naengganyo siyang gayahin yon dahil mabilis nga raw yung ROI, mabilis bumalik yung puhunan within 3 months lang. So dali-dali siyang mag-umpisa. Pero totoo namang maganda na mas mabilis mag-umpisa kung ikaw ay magtatayo ng isang negosyo. Excited na excited si Mark doon. Ang problema lang, nag-loan siya ng 150,000.
At ang sabi niya sa akin noon, eto na, magiging boss na ako ng sarili kong negosyo. At dahil doon, ginaya niya lahat nung nakita niya sa social media. Design ng cart, yung pangalan ng negosyo na napakasosyal pakinggan. May pa-promo rin siya, buy one take one. Unang buwan, boom, pila kagad. Ang daing tao. Nakita ko na talagang nag-boom yung ano niya, yung unang buwan niya. Selfie dito, selfie doon. Sobrang saya ni Mark. Nakikita ko sa mga kilos ni Mark noon eh, feeling niya big time entrepreneur na siya. Pero ito na, dumating na ang pinakamalupit na problema kay Mark. Pagdating ng ikatlong buwan, unti-unti nang nawawala yung mga customer niya. Bakit? Marami nang nagrereklamo dun sa paninda niya. Meron kasi siya milk tea, hotdog sandwich, na hindi niya na na-maintain yung lasa. Nasabi ng mga ibang customer sa kanya, sobrang tamis daw ng milk tea niya. Yung hotdog ng sandwich niya, eh, hilaw pa daw sa sobrang dami bumibili sa kanya. At ayun na nga, iba-iba daw ang lasa ng kanyang paninda. Pangalawa, wala siyang pakialam sa feedback ng customer. May nagrereklamo, dinededma niya lang. Ayaw niya pakinggan yun, basta tinda lang siya ng tinda. Pangatlo, nakapokus lang siya sa social media pero hindi niya inasikaso yung quality ng pagkain niya, yung consistency ng lasa. Hanggang sa tuluyan ng tumamblay ang negosyo ni Mark. Yung 150,000 na niloan niya, pak, ubos. At ayun ay binabayaran niya buwan-buwan, pero wala nang kita. Nakakalungkot para dun sa kaibigan ko si Mark, pero napakadami niyang kamalian na ginawa nung panahon na nag-umpisa siya. Masakit pero ayun talaga ang realidad. At ito pa ang pinakamatindi, hindi lang pera ang nawala kay Mark. Nasira yung tiwala niya sa sarili niya, nasira yung tiwala ng pamilya niya, napahiya talaga siya sa pamilya niya, at bumalik siya sa pagiging empleyado na may utang pa. Nakakalungkot, oo. Pero sa bawat may Mark na ganyan, eh, may natututunan tayo. At sana, wag mo nang danasin yung dinanas ni Mark para matauhan ka. Alam mo, sa kwento ni Mark, simple lang ang natutunan ko. Hindi sapat na may pera ka, hindi sapat na mag-post ka lang sa social media, hindi sapat na trending lang ang produkto mo para magpatuloy yung tagumpay mo. Dahil ang tunay na puhunan sa pagninegosyo ay yung mindset, willingness na matuto, pusong tunay sa ginagawa mo. Kung hindi ka marunong makinig sa feedback ng iba, kung di mo pinapahalagahan ang quality, kung tamad ka mag-adjust, checkmate ka kagad. Kahit ilang beses ka magsimula, babagsak at babagsak ka kung wala kang tamang mindset, tamang pagmamahal sa produkto mo, tamang pakikinig sa feedback ng mga customer mo, eh talagang babagsak ka. Kaya narito na ang 8 practical tips na pwede makatulong sa iyo kung nag-uumpisa ka or nakapagsimula ka na. Kaya ihanda mo na ang notebook mo, isulat mo na to at real talk to. Talagang nararanasan to ng bawat food cart owner o kahit hindi food cart owner. Walang sugarcoat to ha. Tara, umpisa na tayo. Unang practical tip na dapat mong i-consider ay yung location study. Hindi lahat ng matao ay sureball yung benta. Obserbahan mo. Ito yung mga dapat mong obserbahan. Sino ba bibili? Empleyado, estudyante, o pamilya mo, kapitbahay mo. Dapat na oobserbahan mo, inoobserbahan mo yan. Anong oras yung peak hour? Ano yung galawan sa area na yon? May mga kalaban ka ba doon? Dapat inoobserbahan mo yon. Tinitignan mo yung location na yon bago ka mag-umpisa ron sa location na yon. Pwede kang magkaroon ng location diary. 1 to 2 weeks, pwede mong gawin yon. Yung tipong magmamasid-masid ka. Huwag puro basa sa internet, actual mong puntahan. Ayun yung diskarte doon. Pangalawang practical tips kung mag-uumpisa ka magnegosyo ay taste test at feedback loop. Huwag kang magmarunong. Ipatikim mo sa iba, lalo na sa mga target customer mo. Magtanong ka, masarap ba? Worth it ba yung presyo? Ano yung pwede mong i-improve? Sa ganong paraan, malalaman mo yung tamang diskarte sa pagtitimpla mo ng produkto mo. Doon ka ngayon makakakuha ng tamang measurement, tamang timpla doon sa ini-eksperimentohan mong produkto. Dahil sa pagpapatikim mo at pagtatanong doon or feedback doon sa ginawa mong produkto. Masakit minsan yung makatanggap ka ng criticism. Pero ayun naman yung tanging paraan para humusay ka dun sa ginagawa mo at makumpleto mo yung perpektong timpla dun sa produktong gusto mong ibenta. Okay lang yun. Patatapangin yung dibdib mo ng criticism nila, nung negative feedback nila, patatapangin ka. Mas lulupitan mo pa. So kasama talaga yun. Okay ba yun? Pangatlong practical tips na dapat mong gawin kung magtatayo ka ng foodcart business ay costing. Mag-costing ka. Wais na costingan. Huwag bara-bara. Huwag yung basta lang sulat ka dyan. Huwag lang. Aralin mo yung pagko-costing. Dahil sa costing na yon, makikita mo kung kikita ka ba o baka napapabayaan mo na yung presyo mo, hindi na sakto yung presyo mo dun sa tinitinda mo. Baka napapamahal na yung mga ingredients na binibili mo, hindi ka na pala kumikita. Isama mo lahat yan. Ingredients, LPG, gasolina ng motor, or kung nagbabayad ka ng pwesto, upa, kung may permit, di ba? Lahat ng pwede mong isama para sa costing mo, isama mo. Alamin mo kung magkano yung kinikita mo, magkano yung per item na kinikita mo sa bawat produkto. Pinaka-effective na mag-costing sa notebook at masasanay rin yung habit mo na araw-araw mo siyang ginagawa, maglista. Maglista. Walang tigil ang paglilista araw-araw. Masasanay ka nun. So, mas makakabisado mo yung pagko-costing sa mga paninda mo, sa produktong ibebenta mo. Pang-apat na practical tips na dapat mong malaman kung magtatayo ka ng isang foodcart business na dapat mo rin tong i-consider, marketing. Sa ibang malalaking foodcart business, hindi sapat yung pagpo-post lang sa FB. May nakita ako noon, nagmagawa sila ng flyers, na kahit naka-food cart lang sila, may flyers silang pinamibigay, sticker, pag nagba-vlog, yan, nakagaya nito. Itong ginagawa ko ay isang uri ng marketing to. Pero ito, personal marketing to. Huwag mo kakalimutan yung lahat. Marketing na yan, ha. O, gumawa ka ng simpleng content, videohan mo yung paninda mo, lagyan mo ng konting background music, content ka sa mga customer mo, napaka effective nun, yung feedback ng customer mo. Nabibidyohan mo sila, titignan mo yung feedback nila, pakikinggan mo yung feedback nila. So, napakabilis ng repeat customer pagka ganun yung ginawa mo. Collaboration, pag may event sa mga barangay, yeah? Puntahan mo. Napakalaking halaga ng marketing sa negosyo. Hindi lang sa malalaking negosyo, kahit sa ating mga food cart owner. Panglimang practical advice na dapat mong malaman ay quality control. Ilagay mo sa standard yung recipe mo. Consistent yung lasa. Na kahit ipasa mo sa staff mo, sa empleyado mo, eh parehas yung lasa dun sa in-experiment mong lasa. Ilagay mo sa standard. Mag-spot check ka, kahit wala ka sa pwesto, dapat araw-araw same experience ang customer mo. Pampitong practical advice ay feedback is gold. Walang room for pride. Alamin mo yung feedback nila. Alamin mo yung masasabi ng customer mo. Why not magtanong ka? Bakit hindi mo alamin yung nararamdaman ng customer mo sa tuwing kinakain nila yung produkto mo? Napaka-importante nun. Napaka-importante sa atin nun.
Dahil doon, kung may reklamo, mapapakinggan mo, makakapag-adjust ka. At pag nag-adjust ka, doon madedevelop yung lakas mo, yung galing mo. At huwag ka doon padadala doon sa mga sasabihin nila. Dapat i-take mo yon para mag-improve ka. Hindi para panghinaan ka ng loob. Ako kasi dati ganun din. Nung unang buwan ko, eh talagang pinakikinggan ko kung ano yung masasabi ng customer ko. Tinatanong ko sila, "Ma'am, kamusta po yung lasa nito? Ma'am, ano po ba yung lasa ng suka ko? Okay po ba?" Pag sinabi nila kulang sa asim, okay, adjust ako tomorrow. Pag sinabi nila kulang sa alat, okay, adjust ako tomorrow. Pag sinabi nila kulang sa adjust na naman ako. Hanggang sa na-figure out ko na yung tamang lasa ng ano ko, ng suka ko, ng sauce ko, or kahit pa yung mismong ingredient ng pagmamarinade ko sa paninda ko. Ganun ka-effective ang feedback. Kaya tandaan mo to, feedback is gold. Huling practical tips na dapat mong malaman ay build relationship. Dapat mong kilalanin yung loyal customer mo. Yung simpleng smile sa mga customer mo, huwag puro simangot. Kailangan mong ngumiti sa kanila. Kailangan mong mag-greet. Napaka-importante nun. Ito kasi yung kinalilimutan ng maraming food cart owner or vendor. Yung akala nila tinda lang sila ng tinda. Yung akala nila, after nila mabentahan yung customer is okay na yon. Nakakalimutan nila yung mag-build ng relationship sa customer. Example, sa estudyante, di ba? Why not nakausapin mo sila? Di ba? O, kamusta pag-aaral nyo? Mukhang ginalingan mo. Na kahit na sugar coating, eh talagang mapapasmile mo sila. Matatandaan ka nila. Ay, si kuya mabait doon. Di ba? Yung simpleng pag-approach sa kanila, yung simpleng pag-approach sa kanila, tumatatak sa isip nila yon. Minsan, pwede mo rin tanungin yung birthday. Mapaghahandaan mo kung kailan yung birthday nila. Hindi para magbigay ng regalo, pero napakalaking puntos kung babatiin mo sila. O kahit yung pagbibigay ng magandang referral, bigyan ng freebies, di ba? Ayun yung mga ano, mga diskarteng malupit na ilang vendor lang ang nakakagawa nun. Pero dapat, kung ikaw ay isang food cart owner, dapat tinuturo mo yon sa bawat vendor mo, bawat empleyado mo, kung paano ginagawa yon. O, huwag niyong kakalimutan ngumiti ah. Minsan nakakatawa, pero napaka-effective. Alam niyo kung bakit importante lahat to? Ang food cart, maliit ang kitaan per item. Kung sablay ka sa costing, sa quality, o sa location, talo ka kagad dyan.
Walang safety net. Bawat piso, bawat loyal, bawat customer, bawat feedback, sobrang halaga niyan. Kaya kung gusto mo lumago, dapat kumpleto rekados ka niyan. Kumpleto sa diskarte mo, yung mga sinabi kong yan. Ayan yung 8 practical tips na dapat mong isaksak sa ulo mo kung nasa loob ka na ng food cart industry or mag-uumpisa ka pa lang. Kasi para sa akin, ang negosyo hindi lang para sa pera. Ang negosyo, character building. Kung madali kang sumuko, kahit gaano kaganda ang produkto mo, wala kang tatagalan. At kung puro shortcut, hanggang trending ka lang. Pero kung buo yung loob mo, humble ka lang, marunong ka makinig, tuloy-tuloy ka. At yan ang paniniwala ko. Sino yung kalaban natin dito? Hindi yung kapitbahay mo. Hindi yung kapitbahay mong may cart. Hindi yung katabi mong may cart. Hindi yung taong gumaya sa'yo. Hindi yung taong mura yung paninda. Alam mo kung sino tunay na kalaban mo rito? Yung sarili mo. Yung tamad na ikaw, proud na ikaw, yung kampanteng ikaw. Kaya huwag mong sisihin ibang tao. Ayusin mo muna yung sarili mo. Kaya kung gagawin mo lahat ng sinabi ko, malamang babago yung negosyo mo or maging yung buhay mo. Magiging proud ka kasi sa negosyo mo. Babangon ka kahit bumagsak ka. Dadami yung loyal customer mo. Siyempre, tataas ang kita mo. At magkakaroon ka ng direksyon, hindi yung basta try lang ng try. Lahat ng negosyo nag-uumpisa sa maliit. Fishball stand, ihawan, milk tea, kwek-kwek, siomai. Pwede tayo mag-umpisa sa maliit. At hindi sila nagtatagumpay dahil perpekto sila. At tumagal sila dahil matatag sila. Ikaw rin kaya mo. Basta may diskarte at puso. Huwag mo hintayin masira ang negosyo mo bago ka magbago. Gusto mo magtagumpay ang negosyo mo, simulan mo magbago ngayon. At simulan mo yung mindset mo ngayon. Tandaan mo to, hindi mo kailangan ng milyong puhunan. Kailangan mo yung million worth na mindset. Ngayon, tanong ko sa'yo, gusto mo ba talaga? Handa ka ba magbuhat ng gasol? Handa ka ba magpunas ng mantika? Magpuyat? Masira yung ulo? Handa ka na ba? Kung oo, comment ka naman dyan sa baba. I-comment mo dyan yung laban lang. At huwag mong kalimutan mag-share. At huwag mong kalimutan mag-subscribe. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!